So maganda kasi alam mo na hindi ka gugutumin 'pag naging mag-asawa na kayo, 'di ba? Yung talagang aalagaan ka and may plano para sa'yo. Gusto kang bigyan ng magandang buhay.
Eh, papaano nga yun, 'di ba eto nagdarating ng mga endorsement mo, dahil baka kapagka nagpakasal naman kayo, eh, biglang umunti.
Yes! <laughs> Ah.
So, set aside muna ang kasal or
Or may plans na, napapag-usapan na?
Opo. Hindi, sabi ko kasi ga-graduate muna ako, tapos pagka-graduate medyo ipon muna and then go. Ayoko kasi talaga pumunta or magsimula ng something, ng bagong journey nang hindi ako ready. So, ayoko nang may pagsisihan ako, ayoko nang may kukulangin ako sa ganito. So, yun po.
Pero pinag-uusapan, di ba?
Another 2 years na naman ba ito?
Mga 2 years dito rin.
2 or 3 years?
<laughs> 2 to 3 years, depende.
Pero,
Pero willing to wait naman siya.
So kapagka nag-propose si Edgar, matatanggihan mo 'to ng bonggang-bongga, sinabi mo sa kanyang 2 years or 3 years mo na ako i-propose?
Depende sa sasabihin niya. Siguro kung ise-secure niya naman ako na willing to wait siya, no pressure. Sige, engage tayo pero hintayin mo kung kailan ako ready.
Ah, okey.
Okey lang sa'kin.
Engaged muna ang okey.
Ay, oo, kahit long engagement, okey lang. Basta gusto ko kung papasok ako ng panibagong buhay kasama siya, gusto ko yung clean slate na. Wala na akong tatrabahuhin na school, wala na akong, alam niyo yun, yung mga ganong bagay.
so hindi pa kayo engaged?
So hindi mo na gustong ah, sorry.
Hindi pa.
Hindi pa po, hindi pa po.
So hindi niyo muna gusto mag-live-in para at least, 'di ba?
Hindi muna, hindi muna. Kasi baka magkasawaan. Pero alam niyo, kilala ko na kasi si Edgar 10 years na. So parang wala na akong kailangan malaman pa. Parang gano'n. And alam ko very family-oriented siya. Very loving sa magulang. So parang sure na ako na pag naging mag-asawa na kami, parang wala na akong poproblemahin.
Pero Shaira, nung last ko na interview si EA, nagulat ako na may ni-reveal siya.
Pero do you have
I'm sure nabalitaan mo rin yan na paano sasabihin na isa kang yun na nga.
Anong ni-reveal niya? Ano po? Ah, opo. Ay, wait lang ah.
Yes.
Ano, gusto kong gamitin na term ay pure. Wag naman yung <laughs>
Ayun nga, hindi ko nga mabanggit eh.
Not the, not the, oo.
oo. Not the. Yung pure lang po. Yung pure state ko po.
Oo.
Yes po.
Nagulat nga ako na siya yung
Yes, kaya sabi ko nga, bihira na lang yung lalaki na makakahanap ka na tanggap yung ganong setup, na gusto panatilihin yung purity before marriage, diba? So, yun.
So maghihintay pa siya ng panibagong 3 years bago sabagay
Kaya niya yun, 10 years na nga eh. Nagawa niya na eh, susuko pa ba siya? Eh, di siya rin na, di ba siya rin ang nawalan kasi ang tagal niya, tagal
Oo,
Inantay.
niya naghintay, mawawalan ba?
naghintay. Papaano niyo nagawa yung gano'n samantalang yung iba hindi?
Babae siya.
Nasa, feeling ko ha, nasa, opo,
Nasa babae.
Ah, sa babae.
feeling ko nasa babae rin po.
Si Ray kasi ano, basta nakatabi niya automatic.
<laughs> Opo, kasi ano, siguro po, big credits na rin goes to my father and mother. Actually, yung family ko kasi, sila yung nagsabi sa akin na maganda na lalakad ka sa altar ng pure ka.
Oo.
Pure.
Kasi yun yung best gift na mabibigay mo sa asawa mo.
Wow, parang konti na lang ngayon ng
I know parang old school, pero tumatak siya sa isipan ko.
Oo.
And kahit yung daddy ko, kinausap din si Edgar, parang sinabi niya na, Ed, sabi niya, Mas sobrang sarap sa feeling. Sobrang, bow down ako sa'yo pag nailakad mo yung anak ko ng ganun pa siya.
Bow.
So, ako, yun na. And then, siguro, natatakot lang ako sa responsibilities na, alam na, hindi natin masabi, baka may mga accidents na, alam na gano'n.
Eh, paano kapagka nagta-travel kayo abroad, may mga kasama kayo at para maiwasan?
Paano ba? Paano?
Kapagka nagta-travel kayong sa abroad, may mga kasama kayo para maiwasan?
Family ko, opo.
Ah, okey.
At saka ano, hindi, naging kinausap, nag-usap naman po kami doon. Sinabi ko kasi na hindi rin madali sa kanya yun. So sabi ko, kung hindi niya kaya, wag, ano na, i-let go niya na ako. I mean, bumitaw na lang siya kaysa naman magkasakitan pa kami.
Yun nga sabi niya.
So, yun naman yung naging maganda. Nag-promise naman siya. So, yun po. Kaya secured ako. Hindi ako nag-aalala na kahit mag-out of the country siya, out of town na work siya, hindi ako natatakot na.
Sabi nga niya, parang mahirap nang humanap ng katulad mo.
Ayun nga. At mahirap din humanap ng katulad niya na <laughs> kaya tumagal ng gano'n. So, swerte namin sa isa't isa and thankful ako na ganun siya.
Pero may dream wedding ka ba kung sakaling matutuloy na yung pagkakasal?
Gusto ko simple lang, Tito. Gusto ko intimate lang kasama yung mga alam yung love story namin, yung family ko, yung closest friends. So,
Is it in the church, in the beach, or
church po gusto namin. Before, si Edgar gusto na sa beach.
beach?
Oo, pero sabi ko, iba pa rin yung may presence ni God sa church.
Oo nga. Pero Shaira, maiba naman, ano masasabi mo sa success ng dati mong ka-love team?
Mm.
Si David po, happy ako para sa kanya. Super happy ako na sobrang successful niya kasi natatandaan ko yung time na pinag-iisipan niya yung kung tatanggapin niya yung Maria Clara at Ibarra. Kami po yung magkatrabaho noon.
Yun nga eh. Nakailang project kayo?
Yes, during Without You po. During filming na yung movie namin na Without You, nagkukwento siya sa akin na hindi niya nga daw alam kung tatanggapin niya yung Maria Clara kasi nga sobrang busy niya sa newly opened business niya that time. And then, yun nga, parang ayaw niya naman talaga mag-artista <laughs> kasi hindi niya pinangarap. Pero biglang, boom! So parang sabi ko, wow! Parang pag napapanood ko siya, sabi ko, oh, dati sabi lang na ito na parang ayaw niya na kasi ang layo nga ng Ilocos, di ba? Pero eto, binigay sa kanya. So deserving naman siya kasi very hardworking siya. And yung nag-film kami ng Without You noon, talaga nakita ko yung improvement niya. Tsaka yung the way niya na inaral yung mga naging eksena namin doon.
Natuwa ka rin sa kanilang love team ni Barbie, Barda.
Oo naman, oo naman. Araw-araw nga namin binabalita sila sa Unang Hirit. So, I'm proud and happy for him. At ngayon nga, di ba yung airing ng kanilang Maging Sino Ka Man.
Mm.
Meron bang pelikulang aabangan ng fans mo sa'yo?
Sa ngayon, meron ba? Wala pa po eh. Medyo naka-hold pa yung iba. Kasi sa schedule din po and yung school ko, nag-school ako ngayon. So baka hindi kayanan. So waiting lang din po ako sa Lolong season.
Nauso na ngayon yung collaboration with kapamilya artist. Ikaw ba may chance sino yung gusto mong makatrabaho na kapamilya?
Opo. Gusto ko po si Joshua Garcia. Kaya lang kakagawa lang ng project niya.
<laughs> Iba naman daw.
<laughs> Si Joshua tsaka si Gerald Anderson. So yeah, sila yung gusto ko makatrabaho.
Why
Ah, si Joshua nagagalingan talaga ako sa kanya, eh. Parang, PBB pa lang siya napapanood ko na siya dun, eh, kasi sino mag-aakala, 'di ba? Tas parang sobrang natural niya umarte na naiiyak din ako, nadadala ako, gano'n. Si Gerald naman, magaling din siya, mahusay. Sabi rin ni Edgar gusto niyang makatrabaho, gusto ko sana makatrabaho ko daw si Je kasi magkaibigan sila, eh.
Oo, magkaibigan.
Oo, eh, mahusay din naman talaga si Gerald.
Sa mga babae naman.
Sa babae, gusto ko si Julia Montes.
Hmm.
Sobrang 'pag siya yung umiiyak, naiiyak din ako. So, may gano'n, eh, na 'pag umiyak siya nadadala ako. Magaling umarte si Julia.
Pero di ba first kiss mo si David ba ang first kiss mo?
Opo, yung talagang tuloy-tuloy.
<laughs>
<laughs> Opo, siya po, opo.
So, pwede ka pa naman gumawa ng project. Gusto mo pa bang gumawa ng project?
Oo naman, with kanino po?
With David?
Oo naman, kung mabibigyan ng opportunity, why not, 'di ba?
Pero, iba-bash ka ng mga
Ano yun? Oo nga.
<laughs> Parang
Barda.
barda.
na ano ko na naman kasi nung film, yung nag-showing yung
Oo.
Without
Without You, ang hindi kasi nila alam, na unang gawin yung Without You and talagang nakaset siya na Valentine's siya ipapalabas.
Correct.
Pero hindi niya inaasahan na nag-click yung Barda, sila ni Barbie. So, yeah, medyo nalungkot ako, pero syempre di ko naman na-feel din na parang kailangan ko mag-explain sa kanila na ito yung plano talaga. So, yun. Nangyari, nangyari. So,
Pero di ka naman payag mag-kontrabida sa kanila.
ah,
Or third party na lang siguro.
sa kanila? Hindi ko alam. <laughs> Parang baka umiyak ako. Wow. Hindi, okay lang naman. Why not, 'di ba? Kapag maganda yung material, kapag maganda yung